Good morning! Welcome to my live. Hello! Ito ang aking pusa na naman, oh. Naglinis na sila. Ayan, nagising na yung natulog sa bag ko. Grabe yung pusa ko to. Parati itong tinutulugan yung aking bag. Pag binuksan ko, di ba, kuha ko ng panukli. Papasok na yan dyan. Dyan na siya matulog. Totoo kaya ang kasabihan na pag yung lagayan mong pera, tinutulugan ng pusa? Suswertihin ka. Sana may awa ang Panginoon, no? Swertihin talaga tayo. Ayan na sila, oh. Ayan, parati yan nakatulog dyan, oh. Gising na, natulog yan. Ayan, naglinis na sila. Yan ang gawain nila. Punta dyan sa aking lagayan ng pera. Yan matulog. Ayan. Yan. Mm. Nalabahan ko yung cover ng uh, aking ano kasi parati yan dyan sila natutulog. Di na nga ako dyan natutulog. Sila na. Sila na natutulog dyan. Di na ako ano dyan kasi nga gustong gusto nila dyan matulog. Ayan. Sige ang panlinis nila yan. Mm. Ayan. Araw-araw yan, ganyan. Tapos pag binuksan ko yung bag ko, talagang papasok siya. Kahit nagkukuha pa ako ng panukli. Papasok yung pusa na yan dyan sa loob ng aking bag. Kasi dyan ko linalagay yung benta ng aking tindahan dahil yung aking anak, sige ang pangupit. Sige ang pang ano ng scatter, pangtaya. Kaya yung bag ko, ang parati kong dala-dala, yun na lang ang linalagyan ko ng benta sa tindahan. O yan, um, kagigising lang niya. Tagal dyan natulog. Yan ang gawain yan. Pag nakita niya binuksan yung bag ko, papasok na siya. Yan ang aking pusa. Linis sila ng linis. Yan ang gawain yan. Thank you for watching. Sana swertihin tayo, no? God bless us all. Huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe sa aking ano, YouTube channel. Thank you very much. God bless us all.